Bukid at Buhay. Sure ang ani kung safe sa armyworm at cutworm. Kahit malapit na po ang anihan, mga kaibigan, mga partners, hindi talaga maiiwasan na pahirapan ng mga peste ang ating mga kapalay. Lalo na kapag sinasabayan pa ng tuloy-tuloy na ulan. Kabilang dito ang cutworm at armyworm. Kabilang na ang uh, fall armyworm. Uh, ano, bago ba to? Ano, F A W, fall armyworm. Patuloy na namiminsala sa ilang bahagi ng bansa. Naku po, yun nga po yung sinasabi po natin, eh, no? Uh, maliban po sa mga pestisidyo or mga farm inputs, mga fertilizers, ito pa ang isang problema ng ating mga farmers. Kaya nga po yung atin pong uh, mga uh, kapartners sa PhilRice ay patuloy na nagbibigay ng impormasyon para po matugunan, no, yung problema ng ating mga magsasaka. Kaya mahalaga alam natin kung paano mapipigilan ang pag-atake ng mga ito sa ating palayan dahil malaki ang magiging pinsala kung hahayaan lang silang dumami. Dapat ding may sapat tayong kaalaman sa tamang pamamahala upang makontrol at tuluyang mapuksa ang mga ito. Para tulungan tayong talakay ng mga pesteng ito, narito ang isa nating eksperto mula po sa Crop Protection Division ng PhilRice uh, upang sagutin ang mga karaniwang tanong tungkol dito. Tandaan, kapag ligtas ang palayan sa peste, tiyak na maganda ang ani at malaki ang kita. Okay, nasa kabilang linya po na po natin ang atin pong uh, makakasama po ngayon sa programa, Senior Science Research Specialist, Crop Protection Division po ng PhilRice, si Ma'am Evelyn Valdez. Uh, Ma'am Evelyn, good morning. Welcome po sa Bukid at Buhay po.
Good morning. Good morning, Sir Jordan. Good morning po sa ating mga kasaka.
Opo. Ayan, kanina binabanggit ko nga po, maliban po dun sa mga farm inputs na pinagkakagastahan po ng ating mga partners na mga magsasaka, ay ito pong mga tawag dito, mapaminsalang peste ay nakakasira din po o na hindi nakakatulong sa kanila para kumita po ng kahit papano malaki-laki. At uh, nababanggit na rin po natin dito ilang beses na po yung uh, fall armyworm o harabas. Ayan, uh, kilalang kilala ng ating mga kababayan po yan. Sikat na sikat. Maaari po ba ninyong ipaliwanag po ito uli at uh, ano po yung mga pangunahing pagkakaiba ng fall armyworm, cutworm at yung ito, armyworm mismo? Ito yung mas kilala or mas uh, napapakinggan ng atin pong mga kababayan, ma'am.
Okay, so usapang mga uod po ulit tayo ngayon mga kaibigan.
Mm.
Uh, armyworm, cutworm. Ito ay sa aming mga uh, entomologists, tinatawag namin itong mga defoliators kasi kalimitan nanganginain po sila ng dahon.
Mm.
Pero ang katawagan po sa atin na sa, sa kanila ng ating mga magsasaka ay tinatawag natin o mas kilala natin sila sa tawag na harabas.
Mm.
O kaya naman sila tinatawag na cutworm. Actually, uh, minsan nga nako-confuse ako kung ano ba yan, cutworm o armyworm. Actually, kaya naman siya tinawag na cutworm kasi ay yung mga uod ay pinuputol niya ang dahon ng halaman o kahit yung maging uhay nito.
Mm.
Samantalang kaya naman tinawag nila itong mga armyworm ay ito sa kadahilanan kapag sila ay nakita ay para silang army na isang batalyon. Kumbaga ay grupo.
Mm.
Ito ay sa kadahilanan ang isang kumpol ng itlog. Pag nangitlog po kasi yung, yung adult o yung gamu-gamo o paro-paro ng isang egg mass, kapag napisa ito ay daang uod. Kaya naman imagine ninyo pagka halimbawa may dalawang magkatabing uh, egg mass o kumpol ng itlog. So ilang daang uod na po yun. Kaya pag umatake sila, para talaga silang army na sumusugod. Parang ganun po, kaya tinawag silang armyworm. Actually, maraming klase ng harabas na umaatake sa ating palayan. So, magbigay lang ako ng mga example po nito, mga halimbawa po nito, yung uh, mag, medyo mag-scientific name po tayo ng bahagya para ma-differentiate lang po natin sila. Ano ho?
Sige po.
Kasi po yung common name, kung minsan uh, iba, pag na ibang lugar, kaiba na rin yung tawag. Halimbawa po, yung paddy armyworm or true armyworm, oriental armyworm, or rice ear cutting uh, caterpillar.
Mm.
Actually, iba-iba po yung tawag sa kanya, pero ang kanyang scientific name ay iisa, yung Mythimna separata. So pangalawa po, yung tinatawag nating Spodoptera litura or tobacco cutworm or cotton leafworm.
Mm.
At uh, isa pa, yung Spodoptera frugiperda or fall armyworm. So iba-iba po yung katawagan sa kanila, pero ang common name lang sa atin po ay harabas.
Mm.
Itong unang dalawang nabanggit, yung Mythimna separata at saka yung Spodoptera litura, ay matagal nang nakikita nating umaatake sa ating palayan. Pero yung F A O o yung fall armyworm ay nag-umpisa lang maobserbahan dito sa Pilipinas noong May twenty twenty-one. Imported po ito.
Mhm.
May mga ilang lugar na umaatake sila ng sabay o yung tinatawag nating mixed species. Pero meron at merong isa na mas dominant dito. Halimbawa, sa isang, sabi natin, isang army, ano, sa isang batalyon, may isang Mythimna separata at saka may isang daang fall armyworm, parang tipong ganun, or vice versa.
So, ang fall armyworm ay sa ilang regions lang na i-record po namin. Ito po sa Region two, three, at saka Cordillera Administrative Region pa lang nakita.
Mm-mm.
So yung pag-atake nila sa palay ay naitala na sa mga regions na to. Actually, hindi naman sa lahat ng lugar po sa region na yun. Sa mga ilang uh, bayan lang po. Halimbawa po sa Region two sa Cagayan, taon-taon po yun mula nung twenty twenty-one, doon particularly sa Gonzaga at saka sa Santa Ana, Cagayan.
Uh-huh.
Dito naman sa Region three, na-document na namin po sila sa San Jose City at saka sa Science City of Muñoz. Doon naman po sa C A R, sa, uh, ano na nga ang tawag nito, yung kanilang, I forgot na, <laughs> yung kanilang pinaka, kumbaga sa atin dito sa Region three ay Cabanatuan, yung pinaka-sentro po. Pero actually, itong fall armyworm ay problema na ito sa mais. Mais po ang unang uh, kanyang major host o pagkain po. At sa lahat ng region, umaatake po sa mais itong fall armyworm, pero tatlong region pa lang po sa rice.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ma'am?
Uh, ang mga harabas po ay polyphagous. Ibig po sabihin ng polyphagous, marami po silang host plant, o marami silang kinakain o sinisira ng mga halaman, both cultivated and uncultivated. Ibig po
Yes, yes po.
uh, pwedeng pagkain po nila. Katunayan po, o fall armyworm ay naiulat na mayroon ng three hundred fifty-three plant species at ito ay madadagdagan pa kasi may mga na-evaluate po kami ng mga plants na hindi pa kasama sa listahan. Ganon din po naman yung ibang species ng harabas, madami din silang alternate host kaya mahirap po silang puksain kasi halimbawa walang, walang palay pero merong damo or merong mais or merong sibuyas, mga ganun po. So meron po silang pagkain kaya hindi sila namamatay. So may kakayahan din silang lumipat sa ibang lugar dahil ang mga adult nila o yung mga paru-paro ay may kakayahang lumipad ng daan-daang kilometro bago mangitlog.
Naku, matindi pala ito, ma'am.
So yan po.
Eh. Ma'am, balikan ko nga lang po yung fall armyworm kasi ah, tama yung ano ko kanina, parang ah, first time ko din po itong ah, marinig. Kasi pala, ah, hindi po to, kumbaga, hindi po talaga nanggaling sa bansa, kundi parang nabanggit nyo kanina, parang ah, galing sa labas po ng ah, bansa.
Uh, actually, siya po ay native ng Americas po.
Oo.
Amerika.
Oo. Up, up, eh, kasi ma'am, ah, parang ah, parang normally kasi pag yung isang species na nawa ah, na nai-introduce sa isang lugar, parang ah, minsan mas invasive or mas matindi po yung yung pananalasa niya. Kumusta po ba yung ano po niya dito, ma'am?
Yeah. Mas mahirap po kasi hindi natin kabisado.
Opo. Meron po bang trait na ganon na mas matindi po siyang manira?
Oho, kasi po, unang-una, uh, bago po sa ating sa atin. So hindi natin kilala kung paano natin po siya ima-manage o susugpuin.
Mm.
Pangalawa po, baka, baka lang po ano, baka wala pa siyang yung natural enemy o yung kaibigang kulisap na po pwedeng mamuksa po sa kanya dito.
Oo.
So kalimitan naman po yung mga tinatawag nating uh, mga peste na hindi native dito po sa atin, uh, nangyayari naman po talaga yun kasi nasabi ko nga sa inyo kanina, uh, madali siyang uh, lumipat sa ibang lugar kasi kaya niyang ano, uh, lumipad. Actually po yung yung fall armyworm po, kaya po niyang lumipad ng five hundred kilometers bago po siya mangitlog. So usually po, yung mga ganyan kasi, syempre sa U S kasi meron silang winter, kaya lilipad po sila talaga na hahanap ng ibang lugar kung saan pwede po silang mabuhay.
Mm. Mm.
Ang bago naman po dito sa Pilipinas tayo nag ano nag so from America ano nagpunta muna ng Africa, then papunta po ng Asia, ganun din po.
Mm. So parang, ah, ibig po sabihin parang nag-migrate lang, wala po talagang, ah, wala, ah, or, or not trace po ba yung may nagtanong nga po, tinatanong kung not trace po ba kung paano po siya na-introduce sa Pilipinas?
Uh, actually po hindi pa po natin na uh, napag-aaralan kung paano po yung yung pagkakapunta po niya dito. Actually, yung mga nakakausap nga po nating mga uh, scientist din po from Taiwan, kasi di ba magkatabi lang tayo ng Taiwan.
Opo.
At sabay po tayong twenty twenty-one na i-record ang fall armyworm.
Mm.
So, nagbibiruan na ang sabi ng mga taga-Taiwan nang galing ng Pilipinas at sabi ng mga mga taga-Pilipinas galing po ng Taiwan. Pero ang suspetsa, hindi pa po napapatunayan ho.
Oo.
Ang suspetsa po kasi, ang mga uh, ang mga moth po kasi, or yung mga paru-paro po ng fall armyworm, at o, kahit ano pong mga, so ang isang suspetsa po diyan is baka sa mga uh, port at saka sa mga airports, uh, during the time na nangitlog sila is dumapo sila sa eroplano o sa barko, then lumayag na po yung mga sasakyan na yon.
Mm.
Pagdating po nila sa ibang destinasyon, nagpisa sila. So, ayun, mga ganun po.
Ayan, oo.
Yun yung mga hindi, hindi inaalis na mga mga tsuri po ng kung paano na nalilipat po sila.
Na-introduce. Opo. Anyway, ma'am, at least uh, na na-discover na po ano po at uh, syempre uh, hindi naman po titigil ang atin pong uh, ahensya, departamento at gobyerno para uh, tulungan po yung mga farmers po natin pagdating dyan. Pero anyway po, Ma'am uh, Evelyn, uh, aling particular po na yugto ng paglago ng palay po sumasalakay yung mga nabanggit po nating mga peste? Tsaka ito po ba yung magkakaiba po ba yung mga stage? Kung halimbawa, aktibo na silang namiminsala sa atin pong mga tanim?
Okay, so technically speaking po, lahat ng yugto ng ating palay ay inaatake ng harabas.
Nako.
Pero sa case po ng fall armyworm, sa lugar kung saan siya nag-originate ay lahat ng growth stages na report po na itatake nila. Pero dito sa Pilipinas, seedling stage pa lang po ang na-document namin. Sa punlaan po, lalong-lalo na kapag ito ay uh, bago o kaya kasalukuyang binubunot para itanim.
Mm.
Ganon din sa iba pang mga harabas, ito kalimitang umaatake sa seedling stage o yung kapag maliliit pa yung ating palay.
Opo.
Pero yung mga true armyworm natin o yung mga dati na natin o yung native natin dito, inaatake pa rin, pa rin, pa rin po nila yung uh, kapag yung uhay na ng ating palay ay kalamitan kapag nagpapatigas na lang ng butil o malapit ng anihin. Ito yung karaniwang nakikita po ng ating mga magsasaka na sasabihin ako hinarabas, pero ang ginagawa kasi pinuputol-putol niya yung uhay, kaya nalalaglag po yung mga grains, ganun po.
Mm. Ayun, opo, oo, naku po. At ah, talagang problema po talaga pag ah, umakat umatake, ano, ah, ma-imagine ko po paano siya ah, mag-ano. Ah, ah, ano po ba yung ah, pagkakaiba po sa bahagi ng palay na sinasala kanilang sinasalakay o nasisira?
Uh, kapag ang palay ay inatake nila during the seedling stage, usually ang sinisira nila ay ang dahon, wherein nai-skeleton, nai-skeletonize nila ito or kapag masyado silang marami at malalaki na ang uod, ay pinuputol nila at kinakain ang buong punla.
Mm.
Ibig sabihin po sagad hanggang uh, puno.
Oo. Walang patawad, ano?
Ang kadahil, oho, ang kadahilanan na mas preferred nila ang halaman o yung palay kapag bata pa ito ay dahil ito ay mas malambot.
Mm.
Ngayon, kapag mas malaki na ang halaman ay mga kagat-kagat sa dahon at yung mga midrib na lang ang naiiwan, kaya parang skeleton na tinatawag natin. Pero sabi ko nga po kanina, pwede din nilang putol-putulin ang uhay ng palay. Sa obserbasyon namin sa fall armyworm, ang inaatake pa lang nito dito sa Pilipinas ay yung nasa seedling stage. Usually, pag nag-iikot po kami na nasa mga punlaan, usually mga eighteen to twenty-eight day old yung mga palay. Kaya nga uh, vulnerable yung mga direct seeded at need talaga na i-monitor kasi uh, minsan nang may nangyari nung twenty twenty-one sa field sa Enrile, Cagayan.
Mm.
Naubos nila ang, kung hindi ako nagkakamali, tatlo or limang ektarya sa loob lamang po ng magdamag.
Grabe. Opo.
Uh, wala pa naman kami na i-record na pag-atake nito after na maitanim na yung halaman. And ito ay sa case po ng fall armyworm po. Ano ho? Pero yung ibang species ay up to malapit na anihin.
Mm.
Dahon talagang una nilang dinadamage kahit paanong species ng harabas po ito.
Mm. Ayan, oh. So, siyempre yun pong ating mga Kapartners ano, na mga magsasaka hindi pa po nakaka-experience po nito. Gusto po nilang malaman po, Ma'am Evelyn, siyempre, yun pong uh, ano po ba yung gagawin, ano, yung pamamaraan, yung management, uh, pwede pong uh, pwede po nilang gawin, pwede po ninyong maipayo sa kanila. At uh, halimbawa po sa iba pang apektado o, o sa mga farmers pang apektado para uh, mapaghandaan po tsaka uh, maiwasan po nila yung uh, mas malalang pinsala, lalo po uh, papalapit na po ang uh, anihan, no, doon sa ibang mga lugar, nag-aanihan na rin po.
Uh-huh. Uh-huh. So actually, uh, masasabi ko na prevention is better talaga than cure. Ano ho? So napaka-importante po talaga ang monitoring.
Mm.
So una, subaybayan natin ang mga punlaan at palayan mula pitong araw pagkasabog tanim o kaya pagkapunla natin upang agad malaman kung may armyworm or may fall armyworm. Tuwing umaga o takip silim, maghanap ng mga uod. So mas mainam din kung makokontrol na ang mga harabas kapag maliliit pa sila kasi mas mahirap silang puksain. Kapag malalaki na sila, at the same time ay mas damaging na rin sila kapag mas malalaki na kasi nga mas matakaw na sila.
Mm.
Uh, also, hudyat din na may uod ng fall armyworm o harabas kung may mga ibon na naaakit sa ating palayan. Kaya pag nakikita natin na binibisita ng ibon at wala naman pang bunga ano ho, yung ating palayan, puntahan na ho natin kasi panigurado po may mga harabas.
Mm. For sure. Ayun, oh.
Ngayon kung may pag-atake, uh, patubigan natin ang palayan upang umangat ang mga uod at mas madali silang makita at mapuksa.
Mm.
Actually, dun sa U S, flooding ang kanilang pangkontrol ng fall armyworm. <laughs> Pero dito po sa Pilipinas, nakita namin yung fall armyworm lumalangoy po.
Hmm?
Kaya ang sabi namin, oho, kumakapit po siya sa mga nakagat-kagat niyang mga dahon tapos papunta po doon sa pilapil para makatakas po siya.
Ay, oo.
So kung po, kaya lang namin inirekomenda yung flooding dito, pagpapatubig para po umakyat po sila, mas madali po nating makita at kung sakali nga pong uh, aaksyonan po natin, mas madali po natin silang mapapatamaan.
Mm.
Uh, sunod po, kapag may nakita tayong uod na namatay, na maaaring napuksa ng yung natural ba, ng virus o nagkasakit siya, fungi o bacteria, nakita naman po natin na may uod na namumuti, ganun po, o kaya parang mamasa-masa. So ang gawin po natin, kolektahin po natin ang mga ito, durugin at ihalo sa ang katas nito sa tubig. Then ibomba natin o i-spray upang mahawa po ng sakit yung ibang mga uod na naandon.
Mm. Ayun.
So, Ngayon, kung masyado na po talaga ta- na marami talaga, kasi nga armyworm nga po, eh, gumamit lamang ng insektisidyo bilang huling pamamaraan or ultimo remedyo.
Mm.
Huwag po yun yung unang-una ho kasi marami po tayong mga kaibigang uh, kulisap at saka ibang mga natural na pamamaraan po. So, para matulungan po tayo, kumonsulta po tayo sa mga eksperto o crop protection expert sa inyong lugar. Ugaliin din po natin ang sabayang pagtatanim matapos ipahinga ng mga isang buwan yung ating bukirin. So, bakit isang buwan? Usually po ang ating mga insekto po ay mga isang buwan po ang kanilang uh, life cycle. So kapag po, po walang, wala silang pagkain, mamamatay po sila. So gawin po natin habang wala pang palay, tanggalin ang mga damo sa palayan upang walang makainan at pangitlugan itong mga harabas na ito. Napaka-importante na malinis natin sa paligid ng ating palayan ang mga damo, lalo na kung fallow period o yung wala tayong tanim na palay, sapagkat napatunayan na nga, sabi ko nga sa inyo kanina sa aming pag-aaral, na may mga damo na kayang i-sustain yung life cycle at nakakapangitlog, nakakapagparami pa dito ang mga harabas.
Oho.
Ngayon, kung mayroon pong pag-atake, ipagbigay alam agad sa pinakamalapit na uh, City Agriculture Office or M A O, o kaya sa kung may malapit na R C P C o PhilRice sa inyong lugar, ay ipag pagbigay alam po agad ito kapag nakakita ng uh, mga harabas sa ating palayan upang kayo po ay magabayan.
Ayun, oo, tama po yun. Yung, yung binanggit niyo, ma'am, kanina, marami pong guilty sa mga kapartners po natin na magsasaka. Pag nakita ng ano, merong uh, uh, armyworm or ano na kaagad, pestisidyo na kaagad. So mali po pala yun, ma'am, ano? Kailangan eh, last resort yun pong pesticides para hindi hindi naman mamatay yung mga kaibigan nating mga kulisap.
Opo.
Tsaka pag ganun po kasi, ma'am, di ba, mas lalong uh, pag hindi namamatay yung armyworm at uh, ganun yung ginagawa mo, mas lalo silang nagiging uh, matibay sa mga pestisidyo pagdating ng panahon.
Opo, at dumadami kasi nga po ang nangyayari, kaya mabilis silang dumami na later. Halimbawa, nakapangitlog po.
Mm.
Pag nag-spray po kasi tayo ng bara-bara o walang pakundangan, namamatay po nga yung mga kaibigang kulisap na in turn, pag nakapangitlog at mamisa, wala na pong kakain sa kanila o pupuksa. Kaya, kumbaga, ah, free as a bird, <laughs> sasabihin nga nila, mabilis silang magparami.
Oo. Ayun, oo. So maraming salamat po, Ma'am Evelyn, dito sa napakagandang impormasyon na ibahagi po uli natin sa ating mga tagapakinig, mga kasama nating mga magsasaka, no? Pero bago po tayo magwakas, baka meron po kayong uh, mensahe. At the same time, baka meron po kayong uh, nais batiin, ma'am, dahil kanina ay uh, dumiretso na po tayo sa ating uh, mga topic.
Oho, so good morning po sa lahat ng ating mga listeners, lalo na po yung mga taga PhilRice po.
Opo.
So ito ko naman ay lagi kong sinasabi, hindi lang pag sa mga harabas, kundi uh, sa pamamahala po ng kahit anong peste sa ating palayan po. Ano ho? Para mapamahalaan po natin ng maayos ang maaaring uh, dulot na pinsala ng mga peste sa ating palayan, uh, atin pong ugaliin ang regular na monitoring o pasyalan po natin yung ating palayan. Ito ay upang maagapan na natin kung ano man ang maging problema sa umpisa pa lang. So kapag nagkaroon ng problema, maaari lang po tayong sumangguni sa PhilRice sa ating tech center o kaya naman po ay magsadya tayo sa ating pinakamalapit na mga kasama, kasangga sa pagsasaka, ang ating mga M A O, P A O o kaya yung R C P C. Yun lamang po. Marami pong salamat.
Mm-mm. Ayan, oh, tapos may lakbay palay po tayo, ma'am, sa PhilRice, di po ba?
Yes po, sa Wednesday, Thursday po. Pupasyal po kayo sa PhilRice.
Ayan. Ayan, okay. So mga partners, uh, kita-kita po sa Wednesday doon po sa Lakbay Palay ng PhilRice. Ma'am Evelyn, maraming salamat po ulit uh, sa pagbibigay po ng uh, impormasyon na makakatulong po sa atin pong mga kababayan.
Thank you rin po, sir.
Thank you, ma'am. Ano po? At uh, kung meron, opo, kung meron po kayong mga uh, karagdagang katanungan, mga kaibigan, mga partners, pwede po kayong tumawag o mag-text sa PhilRice Text Center bilang zero nine one seven, one one one, seven four two three.
Okay, sir.
Pwede po ninyong i-like, i-follow ang Rice That Matters sa Facebook page ng uh, PhilRice. Ayan, okay. Napakaganda po yung uh, mga binahagi uli ni Ma'am Evelyn, no, tungkol po dito sa uh, fall armyworm, sa cutworm, tsaka sa armyworm. No? Sabi po niya kanina, prevention is better than cure. Totoo po yun. So, dapat yung ating mga magsasaka, panatilihing uh, malinis po yung ating uh, bukid. Yung uh, pilapil daw po, ano po, dapat malinis parate kasi yung uh, mga armyworm, based sa kanilang pag-aaral ay uh, kayang mabuhay daw sa damo-damo lang kung wala tayong uh, mga pananim. Ano, kaya dapat uh, linisin po 'yan. At uh, napaka-importante po yung ano, yun pong huwag basta-basta gagamit po ng uh, pesticides. Kasi nga po pinaliwanag nga ni Ma'am Evelyn na uh, pagbara-bara yung paggawa po nun ay namamatay yung mga friendly forces po natin. May mga pest kulisap po kasi na uh, friendly sa ating mga palayan. Eh, no?